Good day mga ka-venture! Ngayong araw ay magre-rescue tayo ng pasahero na walang masakyan. Kaya naman ating nilinis ang ating helmet at ang ating motor gamit ang Extreme One.
San Juan.
Ha?
San Juan. San Juan, sir?
San Juan? Green Hills?
Oo.
Wala ka masakyan?
Wala.
O tara, tara, sakay ka.
Magkano, sir?
Ha?
Magkano ba?
Ay, nag-aatid ako ng libre, sir.
Ah, libre.
Oo, kasi maraming ano, maraming walang masakyan.
May page ka ba?
Pre, ito para sa'yo. Oh.
Thank you.
Okay ka na dyan?
Okay na, sir. May YouTube ano kaya?
Ha?
May YouTube channel ka?
Ah, YouTube. Eto.
May sticker ka?
Eto, sir.
You know. NAS Venture.
Ano oras ba pasok mo?
Dami ka, 8:30, late na.
Ah, late ka na?
Oo.
Ah, wala ka masakyan?
Mahirap makasakay eh, pa San Juan eh.
Ah,
Puro pa Cubao.
Ah,
Puro pa Cubao yung mga biyahe.
rush hour kasi. Pero pagka hindi rush hour, meron naman yan eh.
Oo, pag hindi rush hour. Pag ganito kasi, wala eh. Mga 30 minutes ka pa bago makasakay.
30 minutes bago ka makasakay?
Oo, mga ganyan. Pag sobrang ano talaga, walang wala. Ang iba kasi punuan eh.
Nagtitinda ka rin ng cellphone?
Hindi. Restaurant ako nagtatrabaho.
Ha?
Restaurant.
Ah, restaurant?
Oo. Minsan kasi ang ano eh. Ang tagal din na sakayan sa Pasig Palengke. Memo na.
Kanina ka pa ba ron sa sakayan?
Hmm?
Kanina ka pa ba doon?
Natagalan lang ako dun sa Pasig, sa Palengke.
Sa Pasig Palengke?
Oo, dun ako natagalan.
Ah, doon ka ba nakatira?
Hindi pa. Sumakay pa ako, papunta Palengke.
Ah, taga saan ka ba?
Hmm? Sa Dorian Street, Pinalad.
Nag-ano kasi ako dyan, nagre-rescue ako ng mga ano, mga late na.
Wala yung mga panggabi, no? Mga nasisiraan.
Yung mga late na sa trabaho, kagaya mo. Ay, kagaya yan, oh, di ba? Ban traffic.
Oo.
Wala ka talagang masasakyan yan kasi yung mga jeep hindi makabalik eh. Ano sabi sa'yo ni tatay?
Hmm?
Ano sabi sa'yo ni tatay?
Ah, may vlogger daw doon.
Ah.
<laughs> May vlogger, sabi ko. Ay, sabi ko, late na kasi ako yun eh. Sabi ko, nag-aantay ako ng sakayan.
Ah.
Eh, sabi ko, magkano ba doon? Sabi niya, wala, libre lang yun, libre. Vlogger yun.
Ah, totoo yun, totoo yun. Siya kasi taga ano ko.
Sabi ko talaga, sabi ko, uy, baka bayad yun. Sabi ko, tanong yung magkano, ganun.
Siya kasi yung taga-tawag ko.
Ah, doon?
Ah, nagbabayad ako sa kanya para itawag niya ako ng mga, yung mga late na sa trabaho.
Ay, lagi ka nga doon? Ah,
Inahatid ko ng libre. Ano trabaho mo ron? Waiter?
crew?
Ah?
Oo, waiter.
Dito tayo? Diretso dun, diretso. Dito. Mas malapit na ako dun eh. Diyan oh. Yung entrance dyan, main entrance. Tapos kanan tayo.
Ito, kanan dito sa traffic light.
Oo, main entrance. Diyan ako.
Ito yung restaurant nyo?
Hindi, sa taas na dyan sa loob.
Ah, dito sa loob.
Oo, sa loob lang naman. Thank you.
Okay.
Ano ko lang yung ano mo? Nalike ko na rin yung subscribe ko na rin. Thank you, sir.
You're welcome po.
Thank you. Thank you.
You're welcome.